Tatakbo na.
Tambucho. So, dapat daw po i-rev. Ayan. Pinaparev po sa atin. Eh, okay lang naman po.
I-rev mo.
Sir, baka naman.
Ano yun? Sige, paano nyo na lang, bigay nyo na lang yung...
Opo, okay lang po naman matikitan, sir.
Tahimik pala eh.
Oo.
Tahimik yata.
Hindi po, hindi ko po sinasabing tahimik.
Hindi, para masatisfied lang yung ano natin. Para masatisfied
Tahimik yata eh.
Opo.
Pareko niya, tahimik yan.
si sir.
Kahit naintindihan nyo naman po siguro yung side ko, sir.
Oo, wala namang problema doon.
Opo, opo.
Kaya nga para fair ho sa inyo, papatawag ho natin yung meron dyan sa ano, yung...
Opo. Ang sa akin, opo. Okay lang pong matikitan, sir. Gusto ko lang maano rin natin para sa ibang mga nagbabasa rin po na, opo.
Oo, hindi naman siguro gagawin niya kung hindi, ano, di ba?
Opo, opo, opo. Okay lang, willing naman po tayo dun, sir.
Eh, sa amin naman, nagpa-assist sa amin regarding nga doon sa ayaw ibigay ng lisensya, di ba?
Opo. Opo. Ay, hindi po sa ayaw ibigay, sir. Kasi ang sabi po sa...
Refusal
Initially, yun ang sinabi
Opo,
yun, di ba?
sa amin.
opo, opo.
Refusal to ano?
Kaya hindi naman kami pupunta dito kung may ano,
Po.
Di ba?
di ba?
Nasa LTO yun eh. Refusal na surrender ang ano?
Hindi po,
Ay ano, driver's license.
ang sabi po sa checkpoint. Pero pagpaparahin po para sa violation po.
Bale, ganito na lang ho, sir. Antayin na lang ho muna natin yung, ano, yung merong tester po.
Opo. Tsaka, opo, opo. Opo, wait. At saka,
Tapos kung papasa o ano, di kayo na lang po mag-usap at kami may trabaho din po.
opo. Tsaka, question lang po, sir. Pwede bang baklasin yung plaka ko dahil po dun sa violation ko na...
Meron po, pwede po yan dahil nagre-refuse po kayo ibigay yung license niyo. Wala naman nung ano dyan eh.
Hindi po, sir. Okay lang pong, ano, ibibigay ko po ang license. Ang sabi po kasi sa akin, pagka may violation, opo, may, hindi po.
Oh. Yun po ang ano po, ayun po ang pwede natin gawin. Kung ayaw ibigay yung lisensya,
Ibibigay ko po once na nasukatan po.
o yun.
Opo, opo.
O, di ganito na lang. For the meantime, antayin natin nire-request na pwedeng magsukat ng decibel na sinasabi nyo para fair and judge sa inyo.
Opo. Opo, opo, opo. Willing po ako, sir. Opo. Opo. At saka, sir, o di titikitan po.
Eh paano pa, pag lumagpas po kayo doon, titikitan po kayo.
Opo, opo.
O sige.
Willing po ako dun, sir. At saka,
O, kuya Jeff, paano na lang po natin ha?
Yun naman pala eh.
sir, mga gano'n po.
Dapat bigay natin yung ano, para masatisfy sila.
Oo.
Eh, pag binigay naman, sir, tapos titikitan.
Hindi, kaya nga binibigay nga kung ano yung kailangan mo na, di ba, susukatin din.
Tapos,
Yun naman pala eh, walang problema niyan.
opo, pagka po na ibigay, sir, magbibigay ko lisensya kasi kompleto na po, legal na po.
O, yun naman pala eh.
Opo.
Pag ano, yun, pwede mo naman sabihin sila na kung pwede, sukatin nyo na lang yung decibel, di ba?
Opo, sinabi ko po kanina, sir.
Ganun na lang, oh. Baka dali lang pala, ano, license
O yun. Ah, ganito na lang, boss.
Opo, yun po ang gusto ko, sir.
Antayin na lang natin yung mag-ano ha.
Opo.
pala.
Ah, sir, ano pong pangalan niyo, sir?
PO3 Reformado. Oo, sige oh.
Roland Abis po, sir.
Wala naman ang problema ho dyan eh.
Opo, opo.
Eh kami naman, para wala naman kami kampiyan sa inyo.
Eh, okay, at least po, okay po kayong kausap, sir. Na, ano. Tsaka po, ang alam ko po kasi, kung once sino po yung pumara sa inyo, siya po dapat yung magtitiket sa inyo, sir, di ba?
Yun nga po, hindi, karapatan niyo po yan eh.
Tapos, hindi po dapat, opo, opo. At saka po, opo.
Di ba, hindi naman namin pwedeng ano yan,
At saka, hindi po dapat ipapasa sa iba po na kasama nyo, ganun po.
oh, wala naman problema dyan eh. Ang ano natin dyan, kung meron kayong contest or sinasabi nyo nga, yung point nyo, yun nga po, contest.
At, opo, opo. Opo, opo.
Contest nyo, walang problema ho dyan.
Opo, ang ano ko lang po, sana po, dun pa lang po sa paghuli, legal na po yung magiging ano natin, yung paghuli po. Opo, opo, tama po.
Procedure. Oo.
Salamat po.
Sige, sige. Wala naman yung magiging problema po dyan.
At saka tama po ba, sir, na sakyan yung motor ko para dalhin dun sa Kung saan daw may panukat, sabi kanina.
Yun nga po, yun nga sinasabi ko sa inyo, sa kasama naman po kayo eh.
Eh, ang alam ko po ata, hindi po, kung magre-refuse po yung may-ari, pwede rin pong hindi gawin nyo kasi parang pinakaabala mo na rin po yun, sir. At saka ang sabi po, parang, ano po ba yun, parang wag pupunta sa munisipyo or parang gano'n po.
Hindi naman, di ko rin alam naman yun.
Opo.
Eh, nung yung nag-uusap po kayo, wala po kami doon sa pangyayari.
Opo, eh yun lang po kasi yung nababasa ko.
Di ba?
Ah, okay, parang nabidyohan ko lang naman po kanina.
Oh, wala naman nung problema ho doon.
Opo, at least na-document ko lang.
Eh, kung na-document nyo po, pwede nyo i-contest.
Opo, opo, opo.
Karapatan nyo yan eh. Di ba?
Thank you, sir. Pero,
Pero for the meantime, yung ano nyo, yung request nyo na pwedeng mag-test nung sa muffler, eh, antayin po muna natin.
okay lang. Opo. Tsaka may time po ba sila?
Ba't ako binibidyo mo, kuya? <laughs> Saan ba nakabidyo yan?
Hindi po, para, hindi, yung nakababa po yan. Para lang yung conversation natin.
Ah, akala ko ako nakabidyo eh. Mamaya matulpo na ako dyan, ha.
At least makita natin na may mga pulis din na nakikipag-usap, hindi kagaya nila, sir.
Oo. Sa amin naman eh, napadaan at tinawag lang sa amin yan.
Okay lang naman, sir, makikipag-usap eh. Kanina, sir, sinisigawan na ako. Siyempre, sino bang hindi matatakot sa pulis na sinisigaw?
Pagka gano'n, sabi, request mo na lang, diretso kung anong kailangan.
Ayun po ang sinabi ko kasi pag ginto ko na gano'n, hiningi yung lisensya ko. So, tinanong ko po kung anong violation. Open pipe daw po. Sabi ko po, may silencer po yung pipe ko. So, sinilip.
Eh, pagka,
Tapos sabi, violation pa rin daw kasi maingay. Sabi ko po, sukatan na lang po natin.
sabihin mo na lang diretso na ano, sukatin mo na lang po para ano.
Tapos, opo, sinabi ko yun, eh sinisigawan pa po ako kanina eh. Kahit naman po kayo, matatakot kayo sa pulis pag
Yun, eh di...
Wala, hindi, wala kami sa posisyon na para ano, na sabihin na
sinigawan na kayo, sir, di ba?
Kasi nung nangyaring insidente, wala rin kami.
ikaw ay,
Opo, opo.
Di ba?
Opo.
Buti sana kung nandun kami sa pangyayari.
At least nga po, medyo okay-okay kayo kausap, medyo nakakakalma po ng ano.
Eh, ngayon ba medyo na satisfy po kayo sa trabaho ba namin?
At least Opo, at least kahit po kayo na sasagot nyo.
Di ba?
Yun nga lang po, yung sinasabi po kasi sa city ordinance na 60 decibel, eh normal na usapan po ng tao yun.
Ay, ano na, sa
Kaya po,
Malalaman
korte na lang ano, ha?
opo.
natin yung 60 decibel na yan doon sa tester.
Opo, opo. Opo.
Paano pag halimbawa, bumaba ka ng 60 o sumobra ka ng 60?
Pag eh, sigurado po akong hindi bababa sa 60.
O, eh, na lang,
Kasi
Sigurado.
mamaya na lang, mamaya na lang.
yung normal na conversation na po natin na to, lagpas po sa 60.
60 na yan.
Opo, kahit di po tayo magsalita once na nasa labas tayo ng ganitong environment, 60 decibel po yan.
Lagpas ng 60 to. Oh, sige, sige. Walang problema dun.
Opo, opo.
Basta antayin na lang muna natin yung ano, ha?
Pag natikitan, opo, pag natikitan po, patay na natin kasi.